Na ere po si Nanay, umupo sa, sa ating studio noong August twenty-nine. Ah, si Nanay Emilia Salarda, ah, kung saan humingi siya ng tulong para mahanap ang kanyang anak na si Gingging Salarda para sa ating mga ah, netizens, mga kapatid, panoorin niyo po.
Yan.
Si Cornel o Jingjing Salarda po ay twenty-four years old at ito po ay may Down syndrome. Huling nakita po ito noong August five, ang ngayong taon, eleven po ng umaga, sa Quezon City Hall, Kalayaan Avenue. Suot po ang gray na t-shirt, black pants, black slippers at meron po siyang handkerchief sa ulo.
Ging, umuwi ka na sa bahay. Si Mami nag-aalala na sa'yo. Saka si Daddy, lahat sila doon sa bahay.
Nak, umuwi ka na sa atin, nak. Si daddy mo naman may sakit. Hindi mo si daddy mo kakain, hindi makatulog ng maayos. Pati si mami hindi rin makatulog at makakain kung sino man po ang nakaka... Ano po sa aking anak, pakibalik niyo naman po sa akin. Hindi ko po kaya mawala ang aking anak.
Nanay, ha?
Nay, huwag ka nang ma-depress.
Mm-mm.
At libo-libo pong makakasama ninyong maghahanap kay Jingjing ngayon sa ang dami nakapanood.
Yes po.
Mga kapatid, attorney, simula nga po ng may-ari natin, ano, agad-agad po nating nahanap si, andito na po sa studio natin si Nanay Emilia. At uh, kasama niyo na po, mga kapatid, si Gingging. Hi, Gingging! Good afternoon! Oh, ayun na po. Okay.
Um,
Um, ito, attorney, Nanay, ah, kami po ay nagagalak na nahanap na po natin at nakasama niyo na po at nakapiling niyo na po si Gingging. Pero attorney, para malaman po natin kung ah, paano po nahanap si Gingging, nasa kabilang linya po natin yung unang kasama ni Nanay, Cor- ah, Nanay Emilia sa studio na si Kuya Cornelio.
Yan, oo. Mm-mm.
Ah, Sir Cornelio, magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon din po. Saka po sa lahat po ng nanonood po at nakikinig.
Magandang hapon po. Yes po. Sir Cornelio, baka pwede niyo pong ikwento sa atin, no, sa mga tagapakinig, kung paano po nahanap si Gingging.
Yung una po, nag, yung nga po nagpunta kami sa T V five na para ma-broadcast na nawawala yung kapatid namin simula nung August five.
Ay, dito. Doon. Dito sa tabi. May kay ate. Iya kay ate.
Tapos, nung nagpunta po kami dyan nung August twenty-two, and nung bandang gabi na po na yun, mga bandang August twenty-four po ng gabi, may nag-message po sa akin sa Messenger na si Ayman po, na isang concerned citizen din po sa bandang Clark Star sa Pampanga po.
Diyan ka tingin.
Okay po.
And yun nga po, pinicture niya po at pinasa niya po sa akin yung picture na giging kung siya daw po ba yung nawawala akong kapatid. Yun po. And tapos po, nung nagka-conversation na po kami dalawa, and yun nga po, sabi ko po sa kanya na yan nga po yung nawawala akong kapatid.
Paano nakaabot sa Pampanga?
Mhm.
Cornelio, ah, may idea ka ba kung paano siya nakaabot sa Pampanga?
Tapos hanggang, yes po.
Kasi ang natatandaan ko, nung huli siya makita sa Quezon City Hall. Di po ba, Nay?
Apa.
Paano kaya, paano daw siya nakaabot sa Pampanga? May idea ka ba?
Kaya sumakay po siya, sir eh.
Sumakay po, siguro po sumakay po siya ng bus hanggang sa makapunta po siya ng ano, doon po sa Pampanga po.
Ah, okay. So ilang araw ba siya na nawala?
Bali, twenty days, sir. twenty days po siya nawala.
August twenty-six. Kailan siya nakita?
Anong August twenty-five po, sir, ng hapon po na hanap na po ng kanyang kapatid po doon sa Pampanga po.
Hindi, kailan po kayo nagpunta dito sa amin para i-report na nawawala siya?
Nung ano po, nung twenty-two po.
August twenty. Ah, three days. Ang bilis, ano po, di ba?
Opo, opo.
Sabi ko naman sa inyo noon, nung paupo nyo dito, na pinapangako namin makikita si Jingjing dahil sa dami na nanonood sa atin dito. Ano po?
Opo.
Hmm.
Ay.
Kaya maraming salamat din. Sino yung nakakita sa kanya? Cornelio?
Po si Ivan po, yun po yung nakita, nakita, nakita po niya doon sa tinatrabuhan ng kinakasama niya po.
Si Ayman, attorney.
And uh, po si Ivan po.
Ayman. Okay, Ayman, kung nakikinig ka ha, katulad ng ginawa natin <laughs> nakakita, i-follow mo yung page ko, tapos i-P M mo ako at paladala kita ng food packs dyan para makapagpasalamat naman kami sa'yo ha, Ayman.
Mm-hmm.
Ayan.
Sir Cornelio, pasalamatan din po natin si Ma'am Reyna Lynn Laxina Lobo and si Dolores Laxina. Maraming maraming salamat po. Pero sir, paano daw po nila nahanap si Gingging?
Yes po.
Ano pong ginagawa ni Gingging that time po?
Nung that time po, nandun po siya nakatambay in five days po.
Saan daw po, sir?
Doon po sa may seven eleven sa Clarkson po. Doon po, doon po siya in five days. Sabi din po ng manager ng store.
Opo.
And okay naman daw po, inalaga naman daw po nila. Tapos doon din po natutulog. Kumbaga luma- umalis din, umalis po siya and bumabalik din po siya doon. Kumbaga doon na po siya talaga umistay sa loob ng five days.
Mm.
Hmm.
And parang may kumupkup sa kanya ng isang linggo. Tama po ba? Ito po si...
Opo, meron po.
Opo, iyan na nga po si Ma'am Reynalyn and Ma'am Dolores.
Okay.
Yes po, yes po.
Nakinupkup po siya at pinakain.
Ah, okay. O Ma'am Reynalyn at saka Ma'am Dolores ha, i-P M nyo ako para mapadalan ko rin kayo ng food packs para makapagpasalamat naman kami sa inyo ha.
Sir Cornelio, meron po ba kayong ah, mensahe para po kay Senator Raffy? Gayon din po kayo, nanay. Nakikinig po si Idol Raffy.
Yes po.
Ah,
And maraming salamat po kay Attorney Freddy Villamor and po kay Senator Raffy Tulfo. At sa lahat po ng mga nakasubaybay nung araw na po na yon, maraming salamat po sa lahat.
O, pasalamatan po natin mga netizens. Alam mo, Shari, so far, lahat ng na-entertain natin na nawawala na ako nakaupo, so far sineswerte, one hundred percent tayo so far sa ngayon.
Opo. Opo. Yes po.
ah,
Ito na, yo, bigyan konti isang libo, hay, pambili mo ng ulam, paboritong ulam ni Gingging ha.
Pamasahe.
O, ayan.
opo. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng ano po, ng staff ng T V five po at saka si Attorney po at saka kay Sir Raffy po.
Ayan.
Sa lahat po na tumulong sa amin, nag-share po lahat ng ano sa po, doon sa nakakupko po sa anak ko po doon sa Pampanga. Nagpapasalamat din ako sa inyo kahit papaano po eh. Nakupko po niyo po ang aking anak ng ano po ilang araw po. Pasalamat po ako sa inyo.
Sana po at saka po sa lahat ng mga kapatid ko po na tumulong din sa akin, salamat din po sa lahat. Saka po sa staff, salamat po.
Gingging, happy ka? Happy? Ha?
O, bili ka ng paborito mong pagkain, ha?
Anong paborito mong pagkain?
Ano?
Chicken? Anong gusto mong pagkain?
Ano daw po, manok daw po.
Ah, ayun, ayun.
Oh, manok.
Okay, ayun.
Chooks to go.
Opo.
Chooks to go.
Just to...
Oh.
O, kasya na yun.
Mm-hmm. Okay. Kiss mo naman si Mami. Kiss mo. Kiss mo si Nanay. <laughs> Ayun.
Na ilan taon, ilan taon na po si Gingging?
Bali, ma'am, sir, nung twenty-nine po, twenty-five years na po siya.
Ah, twenty-five years old na siya.
Apo.
Mm-hmm.
Ayun.
Mm-hmm.
Happy birthday. Happy birthday.
Ah.
Ah, ayun.
O, Nay, ha? Huwag na kayong magpapabaya sa susunod. Bantayan nyo na na mabuti, ha?
Eh, hindi na po. Eh, ngayon nga po, eh, lagi ko na nga pong sinusundan kahit saan po siya pumunta kasi po, sabi ng mga kapatid, kahit wala po akong magawa, basta bantayan ko na lang po yung kapatid nila.
Mm.
Opo. Just nanay, mas maganda rin po siguro, maglagay niyo siya ng kahit I D or kahit bulsa sa dito, I D.
Apo.
Tama.
Apo.
Opo, para kung sakali man po, nanay, may lokasyon at pangalan po ni Gingging.
Apo. Apo.
Okay.
Apo, ma'am.
Thank you, nanay. Maraming salamat po at kami po'y
Ah, sige po. Sa,
Nay, thank you po.
nagagalak.
ah, sige po.
Nahanap na po natin si Gingging.
Thank you po, attorney, sa lahat-lahat po na tulong niyo sa amin.
Opo. Mm-mm.
Sa, sa iyo po.
Thank you, Nay.
Thank
Thank you po
Salamat po.
you, Nay.
kayo.
Bye, Gingging.
O, tuwan-tuwa si Gingging, oh.
Sige po, salamat po sa lahat.
<laughs> Thank you.
Bye-bye po. Thank you.
Salamat. Okay. Isa na naman, attorney, na masarap sa puso.
Ang galing, ang galing talaga ng programa nating paglalo na sa mga missing persons, madaling i-locate.
Masarap sa puso, attorney.
Opo, okay.
Diyan nga din po yung isa sa mga pakay ng aming programa, no, na dahil po sa lawak ng ah, nanonood ng Wanted sa Radyo, taos puso rin po kami nagpapasalamat syempre sa mga netizens po na nakahanap kay Gingging.
Mm, sa dami ng nanonood. Hindi, at saka yung kultura, yung kulturang na-develop natin, Shari, yung willingness nilang tumulong. 'Di ba?
Mm.
Lahat ng mga viewers natin, pag may problemang ganito, talagang mararamdaman mong tutulong sila pag nakita nila yung taong nawawala.
Yes.